Hi guys! Another day, another gala na naman tayo. Let's go! So for today's vlog nga ay pupunta kami ngayon sa Bulacan. Actually, ang plano lang talaga is ihahatid lang si Lola ng kapatid ni B. Tapos ngayon ay nagkayayaan ang buong family nila na magpunta doon, kaya Gomora Bells na rin kami. At nandito na pala agad kami sa may Marilao area. At ayan na nga, inabutan pa kami ng ulan. Pero syempre dahil gala ang mga persons, ayan, go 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 pa rin. At baha nga sa mga nadaanan namin. Flood control pa more. Buti na lang at lagi kaming may dalang kapote kada babiyahe. Kaya laban, Alaxan. At nandito na nga pala kami sa may bypass. Syempre, alams na, pag nasa bypass na, ibig sabihin nun ay malapit na kaming makarating. At ayan nga, nakarating na pala kami. Syempre, ano pa bang gagawin? Eh di, palakasin natin ang ulan lalo.
Touching you, I feel it.
Whoop! Ano pa bang gagawin pag tag-ulan? Syempre, shot puno na.
Ganyan ba ang tapat na magmahal? Natagpuan ako'y paglakas nila. Makagalaw dito eh.
Grabe na to.
Hindi siya, hindi siya makagalaw dito, masikip eh.
Ala, nagsumba na siya.
Oh. Yeah, hata mo dahil. Di mo na pipigilan.
Ay, sa inyo. Yeah, yeah. Ikaw ang bida ngayon, Day, ah.
At hindi na talaga nagpapigil ang person na iyan.
Day, isipin mo nagsusumba ka, Day. Pak, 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 pak.
Back! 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 Sumisipa-sipa pa yan.
Hoy! Lower!
Lower, lower. Baba mo pa. Day, baba mo pa, Day.
Pwede, pwede mamaya, mamaya, ganyan na tayo mamaya. Mamaya ganyan na tayo.
Mamaya tayo no.
Gago tayo na mamaya ganyan.
Ito nga pala ang buhay ng probinsya. Pasok!
Ha?
Yeah.
Yeah.
Kunin mo, kunin mo yung litrato sila.
Yung dalawang magkapatid, oh, nabalo na.
Go.
Yeah, kaya niyan. Go!
Ay,
Go!
Kumay ka ron.
Um, oh, ano si Bakla?
Yeah.
Go!
Like, share, subscribe.
Bye! Go! Palakarin nyo naman yan para masama. <laughs> Bye! Hanggang dyan lang daw kayo. Balik na. <laughs> Hanggang dyan lang daw kayo, tapos balik na daw kayo agad.
Diabetes, diabetes talaga tayo niyan. Ang tamis. Sama-sama tayo sa ano, sugar free.
Yung maintenance na parating pa lang.
Para tayo nasa ano. Ito palit na palit eh.
Tingnan mo kasi.
Partneran mo! Ah, dali!
Yeah.
Tabi!
Pag makita mo yung mga tito ko, hindi ka na makakatawa.
Andres!
Yeah!
Ito pa isa.
Back! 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 Back!
Ba!
Back! Back! Yeah! At ayan na nga, pinatugtog na ang favorite ni Lolang Dayang-Dayang, kaya for the hataw.
Tawa ka.
Yeah!
Pasensya na yung pamilya namin, ganito eh.
Kahit ambon!
La,
La!
Niluluto ko.
Ano, sakto na sa alak.
Ano ko lang pa?
Nga nga!
At inabot na nga kami ng gabi dyan guys, at hindi na nga ako nakapag-video pa dahil nalasing na ang person. So ayan na nga, uwian na. Kaya sa mga nakarating sa aking video hanggang dulo, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. See you on my next vlog.